Macaroni spaghetti for today's video. Magandang araw! Instead of giniling, chicken breast na hiniwa ng maliliit ang ginawa nating meat. Habang nagigisa ako, saka ko naalala wala palang hotdog. Tinamad na lumabas tapos wala rin stock kahit anong sausage man lang. Ah, pwede na to. Hehe. Tapos habang niluluto ko yung sauce, sabi ko parang madami. Tapos unti lang elbow macaroni. Pero habang hinahalo ko na, sakto lang pala. Thank you for watching!